May alok na pabuya ang N B I para sa makapagtuturo sa isang Alice Leal Guo na taga Quezon City na may parehong pangalan at birthday pero ibang fingerprint at litrato kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ang fingerprint naman ng kapatid ng alkalde nagmatch sa isang Chinese national. Balitang hatid ni Sandra Aguinaldo.
Nasaan na si Alice Leal Guo? Ang kapareho ng pangalan, kaarawan at lugar ng kapanganakan ni suspended Bamban Mayor Alice Guo, pero iba ang mukha base sa record ng National Bureau of Investigation o N B I. Quezon City ang nakalagay na address nito sa N B I clearance, pero matapos ang ilang linggong paghahanap, hindi pa rin siya natunton. Kaya nag-alok na ang N B I ng fifty thousand pesos na pabuya.
Tanungin natin, bakit mo ginawa yun? Sino may utos sa'yo? Maaaring may nag-instruct sa kanya, kumuha ka ng clearance, gamitin mo ito. Alice Guo, born on July twelve, nineteen eighty-six, pinanganak ka sa Tarlac. O, bayaran kita ng twenty mil, kuha ka. Ay for whatever purpose, kung ano man ang pakay nila.
Hindi malinaw kung may kaugnayan ang Alice Leal Guo ng Quezon City kay Mayor Guo. Pero sabi noon ni Senadora Risa Hontiveros, posibleng kinuha ni Mayor Guo ang identity ni Alice Leal Guo ng Quezon City. Base sa pagsusuri ng N B I, magkaiba ang fingerprints ng dalawa. Nauna na namang kinumpirma ng N B I na nagtugma ang fingerprints ni Mayor Guo at ni Guo HuaPing na sinasabing totoong identity niya. Ayon sa COMELEC, ikukumpara rin ito ng kanilang fingerprint expert.
Ang COMELEC ay may sariling handwriting and fingerprint experts. Kung yung fingerprint ng namang Guo Huaping o Guo HuaPing at saka yung nasa amin ay uh, iisa rin, so kayo na magawa ng konklusyon tungkol sa bagay na yan.
Hiniling na ng COMELEC na mabigyan sila ng findings ng N B I sa kasong paglabag sa Omnibus Election Code na posible nilang isampalaban kay Guo. May kaugnayan raw ito sa posibleng pagsisinungaling ni Guo sa kanyang Certificate of Candidacy nung tumakbo siyang mayor. Ang kapatid naman ni Mayor Guo na si Wesley Leal Guo, nagmatch ang fingerprint kay Guo Xiangdian na dumating sa Pilipinas mula Fujian, China noong nineteen ninety-nine gamit ang Chinese passport. Base yan sa pagsusuri ng N B I ayon kay Senador Win Gatchalian. Pagpapakita lang daw ito na inabuso ng pamilya Guo ang late registration process para palabasin na sila ay Pilipino. Ayon sa abogado ni Mayor Guo, hindi pa opisyal na naipapaalam sa kanila ang fingerprint findings ng N B I. Aalamin pa raw niya sa kanyang kliyente ang reaksyon dito. Pero sakaling may magsampa ng kaso kaugnay niyan, susuriin nilang maigi kung totoo ang naturang mga dokumento. Sandra Aguinaldo, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito na ang mabibilis na balita sa Metro Manila. Dalawa ang arestado sa magkahiwalay na drug buy-bust operation sa Taguig. Sa Barangay Rizal, na-corner ng pulis ang lalaking suspect. Nasabat sa kanya ang humigit kumulang fifty grams ng shabu na may halagang three hundred forty thousand pesos at three hundred sixty grams ng marijuana na nasa forty-three thousand pesos ang halaga. Dati na siyang nakulong dahil din sa iligal na droga. Itinanggi niya ang bagong paratang. Sa Barangay Ibayo Tipas naman, nahuli ang isang babaeng suspect. Na-recover sa kanya ang mga nasa twenty-six grams ng shabu na may halagang mahigit one hundred eighty thousand pesos. Aminado siya nagbebenta ng iligal na droga. Nahaharap sila sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Sa Quezon City, arestado ang dalawang lalaki na magkasabwat daw sa pagbebenta ng shabu. Nakuha sa kanila mga sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit twenty thousand pesos. Dati nang nakulong ang magkaibigan dahil din sa kasong may kinalaman sa droga. Bukod dyan, nakuhanan din ang isa sa mga suspect ng baril na kargado ng mga bala. May dating record siya ng kasong pagnanakaw. Itinanggi ng mga suspect na nagbebenta sila ng shabu. Inamin naman ng isa na sa kanya ang mga nakumpiskang baril.
Nadagdagan pa ang mga atletang Pinoy na maglalaro sa twenty twenty-four Paris Olympics. Nag-qualify po na rin si John Cabang Tolentino sa one hundred ten meter hurdles event. Paris-bound na rin si Lauren Hoffman na nag-qualify naman sa four hundred meter hurdle event. Kabilang din po sa lalaban sa Olympics sina Jarod Hatch at Kayla Sanchez para sa swimming. Ayon sa Philippine Olympic Committee, dalawampu't dalawang atletang Pinoy na ang sasabak sa Paris Olympics na magsisimula sa July twenty-six. Yan na po ang pinakamalaking delegasyon ng Team Pilipinas o Philippines mula noong nineteen ninety-two Barcelona Olympics. Samantala, kahit may SIM registration na, naglipana pa rin po ang mga text scam. Problema rin ang online sextortion na dahilan ng pag-aresto sa isang lalaki sa Cebu City. Balitang hatid ni Mark Salazar.
Ang pagpapaibig niya sa babaeng nakilala sa bar nauwi sa reklamo ng sextortion at pagkakaaresto ng lalaking ito sa Cebu City.
Nung nagkilala sila sa bar, nagkaroon sila ng intimate relationship. And uh, during their relationship, nagkaroon sila ng video calls na lingid sa kaalaman ng victim ay nire-record pala ito ng suspect. Ito po yung mga video calls nila na may mga sexual activities or mga intimate moments nila.
Panakot umano ng suspect na ipapadala ang masiselang video call sa mister ng biktima kung hindi siya magbibigay ng pera.
Hanggang mapadalas na ang paghingi ng suspect ng tig dalawang daan o tatlong daang piso.
Doon nag-umpisa yung pagbablackmail, hanggang sinend niya nga doon sa pa- kapamilya ng, ng, ng victim. Kaya nag-decide na yung victim na mag-report.
Hindi nagbigay ng pahayag ang suspect.
Uh, tatlong kaso po yung um, isinampa natin dito. Ito po yung Republic Act nine two six two or yung um, V A U C law natin, and then Republic Act nine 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 five or yung uh, Anti-Photo and Video Voyeurism Act of twenty, uh, two thousand nine. And ang isa po ay Article two nine four or Robbery with uh, Intimidation of Person of the Revised Penal Code.
Laging paalala ng mga otoridad, mag-ingat at huwag agad magtitiwala sa mga bagong nakilala. Sa pinakahuling datos ng P N P Anti-Cybercrime Group, sextortion ang pinakamaraming naidulog na kaso sa kanila. one hundred ninety-eight cases na yan mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon, mas mataas sa one hundred eighty-one na bilang sa kaparehong buwan ng isang taon. Sa pag-iimbestiga naman sa mga text scam at iba pang online financial fraud, naaalarma ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C. Lumalabas kasing unregistered SIM cards ang ginagamit sa panloloko sa kabila ng SIM Card Registration Law, kung saan binigyan ng hanggang July twenty twenty-three ang pagpaparehistro ng mga lumang SIM para hindi ma-deactivate sa parehong buwan. Nasa siyam na raang reklamo na tungkol dyan ang natanggap ng C I C C sa unang apat na buwan pa lang ng taon, kumpara sa halos dalawang libo para sa buong twenty twenty-three.
It is increasing in an alarming state. Chances are it might be a syndicated operation. Looks like a call center, no? May mar- mga kausap, marami nagsasalita. So it might be organized crime.
Marami umano sa mga ito ay mula sa Smart Communications na pinagsumite na ng report. Tumanggi muna magbigay ng pahayag ang National Telecommunications Commission, ang regulator ng mga telco. Sabi naman ng Smart, pinaiigting nila ang kanilang hakbang laban sa mga scammer at mga gumagamit ng registered SIM sa panluloko. Mula January hanggang May nitong taon, higit anim na raang libong SIM card na ang kanilang na-blacklist. Gumagamit na rin aniya sila ng makabagong teknolohiya para matiyak ang identity ng mga nagpaparehistro ng SIM. Nakipag-ugnayan din ang C I C C sa GCash matapos mapabalitang nahack ang kumpanya. Pero pagtitiyak ng GCash, walang indikasyon ng data breach sa kanilang system at ligtas ang accounts ng kanilang mga customer. Hinala ng C I C C may nagyayabang lang na hacker pero hindi naman napasok ang sistema ng GCash.
Ito ba'y totoo na nangyari, no? Of course, we're looking at the potential na if you trace sa dark web, wala ka naman makita dun sa ibang reported hack. So, is this hacker or scammer?
Mark Salazar, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Buenos dias, mga mare at pare! Nasa Pilipinas na ang reigning Miss International from Venezuela na si Andrea Rubio. Sinalubong siya kahapon ni na Miss International twenty thirteen Bea Rose Santiago, Miss International twenty twenty-three third runner-up Nicole Borromeo at Binibining Pilipinas International twenty twenty-three Angelica Lopez. Nasa bansa si Queen Andrea para sa kanyang special guesting sa Grand Coronation ng sixtieth Binibining Pilipinas this Sunday. Chika niya sa inyong kumaray, malaki raw pala ang pagkakapareha nito nating mga Pinoy sa kanilang Venezuelans.
It was a long trip, but I'm so honored and excited to see all of these new faces. And you're so nice. You're like, Filizuela is true. Like, you're so much like us. Like, so happy, sparkly.
Dalawang bagong karakter naman ang ipinakilala kagabi sa Kapuso Top Action Drama na Black Rider. Si Adrian Park, played by Oppa Kim Jisoo, at si Moises na ginagampanan ni Sparkle star Jak Roberto. Ang tanong ng netizens, kakampi kaya sila o panibagong tinik sa buhay ng bidang si Elias, played by Ruru Madrid?
Mabibilis na balita po tayo. Dead on the spot ang isang lalaki matapos barilin sa loob ng tinutulugan niyang pedicab sa Baseco, Maynila. Isang residente ang nakarinig ng putok ng baril. Nang silipin, nakita niya ang dugo ang biktima sa loob ng pedicab. Ayon sa pulisya, binaril sa sentido ang biktima. Wala raw ideya ang pamilya ng lalaki kung sino ang bumaril sa biktima. Hinala nila, may kaugnayan ito sa dati niyang mga kasong may kinalaman sa pagnanakaw. Naaksidente ang isang delivery rider sa ibabaw ng C five Ortigas Flyover kagabi. Ayon sa saksi, bigla raw may nalaglag na malaking kahoy sa truck sa harap ng rider na tumama sa kanya. Sumemplang ang rider at dinala sa ospital. Hindi na nakunan ng pahayag ang driver ng truck na nakalayo na sa lugar.
Mga mare at pare, inilabas na ang teaser video ng upcoming two-night concert ni Asia's Limitless star Julie Anne San Jose at S B nineteen member Stell. Sino bang di ma-e-excite dyan? Litaw ang music royalty vibes sina Japs at Stell, suot ang kanilang all-black outfit. Sigurado ka talagang maka- makaka-sound trip sila Julie at Stell sa concert stage. Mula yan sa kanilang makukulit na sing-off noong The Voice Generations. Sa July twenty-seven at twenty-eight, magaganap ang concert nina Julie at Stell sa New Frontier Theater.
Pagewang-gewang ang isang pampasaherong van sa isang kalsada sa Lima, Peru hanggang sa tumagilid ito sa kalapit na riles na nasa mas mababang bahagi ng kalsada. Tatlong pedestrian ang nasagasaan ng van kabilang ang isang minor de edad. Isinugod sila sa ospital. Tumakas naman ang driver at konduktor ng van.
Nag-walk out si Senador Nancy Binay sa isang Senate hearing matapos silang magtalo ni Senador Alan Peter Cayetano tungkol po sa ipinapatayong bagong Senate building sa Taguig. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Unang araw pa lang ng pagdinig ukol sa ipinapatayong New Senate Building, nagkainitan na sina Senate Committee on Accounts Chairperson Senador Alan Peter Cayetano at ang pinalitan niyang chair na si Senador Nancy Binay. Ayon kasi kay Binay, walang basihan ang binanggit na twenty-three billion pesos noon ni Senate President Chiz Escudero bilang kabuoang halaga ng New Senate Building.
Ginugulo mo yung hearing eh, wala namang kailangan magulo.
Hindi.
Yan ang sinubmit sa akin. So kung sasabihin mo mali, edi ano yung tamang number?
Na, Mister Chairman, di ba ang pinag-uusapan natin ngayon yung side ng D P W H?
Yan, yan po ang sinubmit sa akin, galing ng staff mo. Yung total... Yes, and to me first, Senator Nancy.
Ang problema kasi, Mister Chairman,
I'm still the chair. No, no, ang problema sa iyo, you keep going around. Nagkita pa tayo sa party, may cellphone, hindi mo naman kami kinakausap, tapos manggugulo ka ngayon sa hearing.
because there's no <laughs> twenty-three B, there's a twenty-three B.
Because, no, because he total, ayan yung twenty-three B, oh, ayan ang twenty.
Tinanong din ni Cayetano si Binay sa six hundred million pesos na landscaping para sa New Senate Building.
Dapat ang mag-explain niyan ay D P W H. Because at the moment nga, wala pa yan eh. Dahil nandun pa nga kami sa point na pinag-uusapan namin ito.
Bakit wala pa eh March twenty twenty-three yung sulat sa iyo? Natanggal naman kayo last month lang eh. So isang taon hindi rin gumalaw during your term. Tapos sasabihin nyo yung delay na sa amin. Ang sulat sa iyo March twenty, twenty twenty-three.
Because, Mister Chairman, we're in the process of reviewing everything.
So it take, kung gusto nyo tumulong sa review, you're welcome. Kung gusto mo pagdebate, dun tayo sa labas.
Hanggang sa naungkat na ang isyu ng mga Binay sa Makati at mga Cayetano sa Taguig.
Oh.
Imbento ka. Ah, baka naman ito yung Makati Taguig. Sabi mo may sumasaksak sa likod mo, di kasuhan mo ng attempted murder.
Ay, sige, bubulong ko sa'yo mamaya kung sino yung sumasaksak.
Oh, pero hindi ako. Eh ano kilalaman ko doon is sasabihin mo,
Actually, Mister Chairman, may sinabi ba akong ikaw? Wala akong sinasabi na ikaw, ha?
eh, eh, eh paano mo sa, sasabihin mo sa media, may kilalaman to sa Taguig at Makati, tapos sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo.
Oh, pero...
Hindi naman marites.
Pero sinabi ko ba na Alan Peter Cayetano ang sumasaksak sa akin?
Hindi. Pero,
Parang, di ba sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan, baka guilty.
ma'am, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites. Nakakahiya na.
Hindi.
Si Senador Robin Padilla sinubukang mamagitan sa dalawa.
Pwede po bang <clears throat> i-move na lang po natin to suspend?
Paliwanag ni Cayetano, galing mismo sa Senate Coordinating Staff ng mga tauhan dati ni Binay ang halagang twenty-one point seven Billion pesos para sa new Senate building. Kapag isinama ang ipinambili ng lupa na mahigit one point six billion pesos, aabutin ito ng mahigit twenty-three billion pesos. Pero giit ni Binay, hindi naman sakop ng ginagawa ng D P W H yung ipinambili ng lupa. Gusali lang ang pinag-uusapan, bagay na pinag-awayan na naman ng dalawa.
Ang problema, hindi ka nakikinig.
Yun na nga, Mister Chairman, eh, ikaw nga hindi ka marunong, hindi ka marunong magbasa.
O, hindi question, eh, di questionin mo sila. O, sige.
twenty-one naging twenty-three, diba?
Hindi ko sinabing twenty-three ang galing sa kanila. So, ma'am, make your point and then move, move on.
Well, my point is, my point is, D P W H, nag-i-exist ba sa documents nyo yung amount na twenty-three billion?
Move on kasi out of order ka na. No, no.
Thank you, Usec Sadain.
Sorry, sorry. Ma'am, ma'am, ne, excuse.
There is none.
Nag-walk out sa pagdinig si Binay.
Kabuang ka na, day. Ta- tapusin natin na maayos to. Senado to ng Pilipinas, hindi to palengke.
It reminds me of twenty fifteen. Mukhang dun talaga, ano, this is a replay of the twenty-four Senate hearings ng twenty.
Parang may ganong treatment sa inyo.
Ah, syempre, tao lang din naman tayo.
How does that make
And parang yung sugat na akala ko naghilom na, parang binuksan muli dahil naaalala ko yung ginawa sa pamilya ko, kung paano niya, kung paano nila sinira yung pangalan namin.
Ang tinutukoy niyang pagdinig noong twenty fifteen ay ang pag-usisa ng Senado sa pangunguna ni Cayetano rin sa umano'y pagiging overpriced ng Makati City Hall Parking Building two. Ang kontraktor ng proyektong iyon na Hilmarc's Construction Corporation ay siya ring kontraktor ngayon ng New Senate Building. Samantala, inamin ng D P W H na hindi pa tiyak kung kailan matatapos ang buong New Senate Building na mahigit walong daang araw ng delayed.
Yung mga delays na pong yon ay dahil po sa mga variation orders.
Yes, may sinabi. From the time Senator Escudero and myself took over, may delay ba tayo? May hininto ba kami that caused delay?
Uh, wala pa pong delay yung project.
Lumabas din sa pagdinig na aabutin ng halos seven hundred million pesos ang variation orders o yung mga pagbabago sa Phase one at Phase two ng New Senate Building. Ang design fee na two hundred fifty-eight million pesos noong una, lumobo na sa nasa four hundred thirty million dahil sa mga revision. Hindi pala kasi nag-usap ang Senado at ang designer bago inilabas ang detailed architectural and engineering design. Sa mga susunod na pagdinig, ipapatawag naman daw ng komite ang contractor at Senate Coordinating Team para ipaliwanag ang mga gastusin sa New Senate Building. Mav Gonzales, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kaugnay pa rin sa pag-walkout ni Senator Nancy Binay sa pagdinig tungkol sa ipinapatayong New Senate Building, makakausap natin siya ngayon sa telepono. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga, um, Raffy, at syempre sa lahat ng uh, sumusubaybay ng programa, programa nyo.
Apo, good morning po.
Good morning.
Senator, nakapag-usap na ba kayo ni Senador Cayetano matapos kayo magkainitan kahapon?
Um, <laughs> I, I don't think gusto niya ako <laughs> kausapin. Kasi di ba nga, uh, paulit-ulit kong sinasabi na nag-aantay lang tayo for a, a proper transition na mag-usap kami na in fact, ano, Raffy, si Senator Ping Lacson, uh, nag-send na siya ng message kay Senator Alan na mag-usap kaming tatlo bilang former chairperson ng Committee of Accounts at siya naman yung bago para mapag-usapan yung building kasi may mga bahagi dun sa building na hi- hindi during my term, and I think the best person to explain sa kanya is Senator Lacson.
Mm-hmm.
Kaya nga uh, nilapitan natin si Senator Lacson na kung pwede mag-usap kaming tatlo, at yun na nga, nag-send out siya ng message kay, kay Senator Alan at he declined the invitation.
Mm-hmm. Ayun na nga po, tila may mga figures at may mga information po yata na nagkakatalo kayo sa uh, detalye. Uh, hindi ho ba napag-usapan ito privately bago napunta dito sa public hearing?
Eh, yun na nga eh, the mere fact that he declined the invite of Senator Lacson na, pag, na mag-usap kaming tatlo, eh di ba di, di sana napaliwanagan na siya kung uh, saan ba nanggaling yung mga ganong numero.
Mm-hmm. At uh, mapunta po tayo doon sa meat ng kanyang uh, argumento. Bakit daw po umabot sa eight hundred days yung delay sa construction ng uh, uh, new Senate uh, uh, building?
Actually, doon din tayo nagtataka, Raffy, kasi di ba sinabihan niya yung D P W H nung hearing na huwag niyong sabihin sa akin yung dahilan uh, kung bakit nagka-delay.
Mm-hmm.
In fact, paulit-ulit tuwing i-raise ng D P W H yung reason for the delay, lagi niyang uh, binabara at uh, pinapahinto na <laughs> yung taga-D P W H to explain. Kasi it's uh, iba-ibang factors eh. Number one, inabutan to ng COVID, inabutan to ng gera sa Ukraine. Uh, even nga yung policy na ginawa ng N L E X na pinagbawalan niya yung, yung ano ba yun, yung weight ng, ng buhangin, <laughs> eh nagkaroon ng epekto din dun sa building.
Mm.
So, may mga bagay-bagay na uh, mas maigi sana kung pinagpaliwanag niya muna kami or uh, na-explain ko namin ni Senator Ping yung history ng building na ito.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh, nasabi niyo po na pagpasok niyo pa lang, eh, medyo magulo na yung pagdinig. Uh, saang bahagi po ng hearing sa tingin niyo nagkaroon ng problema?
Ah, ang sa akin talaga yung pina-apologize niya sa Usec Sadain na parang pinalabas daw sila na sinungaling sila dahil nga daw sinabi nila na walang twenty-three billion. And di ba, when I raised that point, kasi talagang based on their document, that amount does not exist.
Mm-hmm. Mm-hmm. At naipaliwanag na po ba kung saan galing yung uh, uh, figure na yon?
Eh, y- y- isa din nga yun <laughs> dun sa uh, na sana napag-usapan namin. Kasi dahil ako, kahit ako hindi ko alam kung saan nanggaling yung numero na twenty-three billion. Dahil remember, di ba, ang, ang sinabi nila, lumobo yung construction ng Senate building.
Mm-hmm.
So, bakit nasama yung cost ng lote? Tapos may mga ibang component pa doon na nasama din doon sa kwenta nila. Eh, ang pinag-uusapan nila na lumobo is the cost of construction.
Mm-hmm.
And yung cost of acquiring the land is not part of the cost of construction.
Mm-hmm. So masalimuot po talaga uh, in the first place yung construction and building nito. At ang sinasabi nyo, eh, explainable lahat nitong mga hinihinging uh, paliwanag uh, ng senador.
Explainable lahat. And, uh, uh, Raffy, uh, yung magpatayo nga lang ng isang bahay, eh, hindi na ganun kadali.
Oho. Okay.
What more pa yung apat na building? Kasi technically, four, four buildings tong ipinapatayo.
Mm-hmm.
And then, meron din siyang architectural design na medyo complicated din.
Opo. Okay. Sige po. Maraming salamat po sa oras na ibinahagi niyo po sa Balitanghali.
Mara- maraming salamat.
Si Senator Nancy Binay. Sinubukan din po naming makapanayam live si Senador Alan Peter Cayetano pero sinabi niya may prior commitment siya ngayong araw. Bukas po ang Balitanghali na makapanayam live si Senador Cayetano.
Patay ang isang mag-asawa sa Zamboanga del Norte matapos silang maaksidente habang ibinibiyahe nila sa motorsiklo ang namatay nilang anak. Sa Cebu City naman, kalaboso ang isang habal-habal driver matapos umanong bastusin ang isang babae. Ang mainit na balita hatid ni Alan Domingo ng G M A Regional T V.
Arestado ang isang habal-habal driver sa Cebu City dahil umano sa reklamong pambabastos sa isang tindera. Depensa ng suspek, biro o nagpapatawa lang siya sa babae. Inamin niyang nasambit sa dalaga na siya na lang ang kanyang bibilhin imbis sa tinitindang ulam. Nagsorry na rin siya sa biktima. Walang pahayag ang dalaga pero desidido siyang magsampa ng reklamong paglabag sa Republic Act eleven three one three o Safe Spaces Act.
So let us be, be kanang be careful of our comment, especially kung atong hatagan og comment is wala ta kaila ug unsa iyahang giagian ug kinsa po na siyang tawhana.
Dalawang putok ng baril ang narinig sa labas ng isang bahay sa Iloilo City. Binaril pala ang isang Indian national na magpaparada lang sana ng motorsiklo sa inuupahang bahay.
Kay abi kuno na gani nagsulod lang sa balakay gasige pandar. Tiya mo na to gali nga ga, nga tumba na da sa gatakilid di ang motor ari kaya di sa dayon.
Hindi na umabot ng buhay ang biktima sa ospital dahil sa tama ng bala sa kanyang likod. May nakuha ng C C T V footage ang pulisya at kinukumpirma na kung ang nakunan sa video na isang sasakyan at isang motorsiklo ay ang getaway vehicle ng mga salarin.
Tinututukang motibo sa krimen ang negosyo niyang pautang at ang sinasabing pagwawala niya sa lugar tuwing nalalasing. Patay sa aksidente ang isang mag-asawa sa Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte. Base sa investigasyon, minamaniho ng lalaki ang kanyang motorsiklo habang angkas ang kanyang misis at kakonvoy ang isa pang motorsiklong sakay ng kaanak nila nang mabangga sila ng kasalubong na pick-up truck. Karga noon ng misis ang labi nang pumanaw nilang isang buwang gulang na anak na babae.
Baby, ma'am, na, naiyakap lang nung mother, ma'am. Nagkasagian sila nung kakonvoy niya po. And then, so happen na nung nawala ng control, ma'am, is going na yung mo- motor sasakyan na approaching the head-on collision po, and then tumalsik po sila, pabalik po doon sa lane nila.
Nasawi sa ospital ang mag-asawa. Ligtas naman ang kasamahan nilang sakay ng isa pang motor. Inaresto ng pulisya ang driver ng pick-up, pero nagdesisyon ang pamilya ng mga biktima na huwag nang magsampa ng reklamo basta sagutin ng driver ang gastos sa pagpapalibing. Alan Domingo ng G M A Regional T V nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.